Good morning, good morning kaligalig. Good morning, it's kaligalig. May maganda ba kayong balita? Ako wala akong magandang balita sa inyo kaligalig. Dahil kung ano yung ginagawa ko mula Lunes hanggang Sabado, ganun pa rin sa Linggo kaligalig. Naglalakad. Naglalakad pa rin kaligalig. Ayan kaligalig oh. Dito ako nagbabaybay ako ngayon dito sa kabundukan kaligalig. Yan, kabundukan yung kaligalig. Yan, kita yung mga puno kaligalig oh, di ba? Lunes hanggang Sabado sa kalsada ko, pero pag Linggo kaligalig, sa mga bundok naman ako mag-iikot-ikot kaligalig. Ayan oh, bundok yung kaligalig, eh. Puro puno yung kaligalig. Hindi lang nga pwede pumasok kaligalig. Kasi wala naman tayo permit eh. Okay lang kung may permit ako kaligalig, pwede ko pumasok. Good morning, good morning mga kaligalig. Good morning. Kaligalig, kukuha tayo ng kugon para malaga natin kaligalig kasi mababa yung dugo ng katawan ko kaligalig eh. Mababa. Kugon ba to kaligalig? Sa tingin nyo, kugon ba to? Pag hinalukay ko ba to, baka may ahas dito kaligalig. Sa tingin nyo? Ito ata yung kugon eh. Kaso iba yung kugon sa amin eh. Walang bulaklak yung kugon sa amin kaligalig eh. Ba't ngayon may bulaklak to? Ano ba may kugon? Kugon ba to? O ito ata. Hindi kugon to kaligalig. Sa tingin nyo, kugon ba to? Kugon ba to? Hindi kugon to eh. Hindi kugon to eh. Wala naman siyang amoy. Walang amoy. Hindi to. Ito ito. Saan kaya? Ah, ito ata. Baka ito. Ito, kugon na ata to. Ito, siguradong kugon na to. Dami kaligalig oh. Dami pwedeng kunin kugon. Kugon to kaligalig. Ito na lang. Thank you.